So sagad na ba yung inyong adjuster dito? So ayan, nilinawagan ko muna para maipakita natin na pwede pa yan may usog kahit sagad na yung adjuster at manipis na yung ating brake shoe. Kung halimbawa wala pa tayong oras, uh, kailangan na uh, simple tip lang or uh, just in case na malanganin tayo sa pagpreno dahil na nga manipis na. So gawin natin is ganito. Kuha lang tayo guys ng adjuster dyan sa ating uh, brake lever or clutch lever. So tanggalin natin ito. Naluwagan ko yan kanina, no? Naluwagan ko na yan kanina. Ito, ayan. Tapos yan, tanggalin natin dyan. Ayan. Pwede rin yung uh, tornilyo, pero sa tingin ko para sa akin is maganda ito, no? Ayan. Tapos yan, lagay natin dyan. Ayan. Yun. Medyo maiksi na yung ating uh, spring, pero okay lang yan guys, uh, gagana pa rin yan. Ayan, nakita nyo naman yung adjustment natin is uh, nabago na, no? Ayan. Sakto natin dito sa butas. Mali kanina eh. So ayan na guys, yung ilagay na natin tong tornilyo. So pwede rin natin patungan pa. Ayan. Pwede rin, ano. Pero ito na lang muna ang ilagay natin. Kumbaga, i-double nut lang natin. Ayan. So nakita nyo naman yung adjustment ng uh, kanyang preno. Yes, yan. Sakto na yan guys. Yan. Konti na lang ang diferensya niyan, pero pwede nyo rin adjust ng konti. Yan. Yun. So ayan guys, no. Gumagana din siya. So ayan guys, gumagana naman at uh, sa, yun lamang po, ano. Maraming salamat po sa inyong uh, panonood at suporta. God bless, stay safe and peace out. Thank you.